Nakabuo na ng partial committee report ang Quad Committee kasunod ng labindalawang pagdinig ukol sa issue ng extrajudicial killings at war on drugs campaign ng Administrasyong Duterte at mga illegal na aktibidad sangkot ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa panayam kay Quadcom Overall Chairman at Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers, sinabi nitong tatawagin itong progress report dahil magpapatuloy pa ang investigasyon kahit na matapos ang Christmas break. Kabilang anya sa nilalaman ng progress report ang mga rekomendasyon sa concerned government agencies kaugnay sa mga individual na dapat kasuhan, pati na ang isinusulong na panukalang batas. Ipinunto ng kongresista na minarapat nilang paaprubahan na sa plenaryo ang report dahil may mga issue na dapat na agad maaksyonan at ang mga naturang output ng Quadcom ay natalakay na ng husto. Umaasa rin si Barbers na masesertipikahan ni Pangulong Bongbong Marcos bilang urgent ang mga panukalang batas upang maihabol pa bago matapos ang nineteenth Congress, kasama na ang pag-amyenda sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Paliwanag nito, kapag sinuportahan ng mayorya sa plenaryo ang progress report, magsisilbi itong senyales na dapat itong maisama sa priority legislation. Target nilang ihabol ang approval bago ang Christmas break upang mapagtuunan na nila ng pansin ang iba pang issue sa illegal na droga at E J K. Pinag-iisipan naman ng mega panel na formal nang i-terminate ang mga pagdinig patungkol sa POGO. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.